Magandang araw mga kamamas! Ito po si Mama Lhai. Samahan niyo po ako ulit sa aking ganap ngayong araw. Hello, good morning! Kamusta naman kayo? Today is Monday, o diba? Ready na naman tayo sa pagiging nanay. Kaway-kaway sa mga nanay na ngarag din, na katulad ko. Pagkagising, ang ating uumpisahan ay dito muna sa kusina. Ligpitin muna natin ang ating hinugasan kagabi. Katulad ng sinabi ko, hugas mo, ligpit mo na naman. Charis! Gising na nga rin ang aking Diyosawa dyan at nagtimpla na nga ng kape at ako'y kapeng-kape na muna at medyo maaga pa naman. Sinaluhan ko muna siya magkape dahil maaga nga daw siya aalis ngayon. Monday ngarag na naman tayo mga kainay, pero laban lang. Siniganggang nga pala ang aming ulam of the day, walang kamatayan. At dahil wala pang available na kangkong, ayan, for the sabawang baboy muna, charis. Oras na rin kasi niyan at kailangan na rin pumasok ni Papa Chuck, kaya iniready ko na yung kanyang baon kahit wala pa rin kangkong. Kerry boom boom, laman tiyan din naman yan at favorite din naman yung sinigang. Ayos ko na naman ulit yung bag ng aking Junakis dahil nga baka wala na naman siyang ballpen. Kalis nga ni Papa Chuck, ito namang isang pinakain ko dahil kami naman ang papasok maya-maya. Kami palang nagsasabi na nakaupo lang daw at hayahay lang daw ang mga nanay. So tignan niyo naman kung ano yung mga ginagawa namin araw-araw. Halos marami na ngang nagagalit dahil nga paulit-ulit lang ang aming nanay routine. Kaya sa mga nanay na katulad ko at paulit-ulit yung ating mga ginagawa, saludo po ako sa inyo. Eto na naman tayo sa hugas mo, ligpit mo ulit mamaya. Oo, char. Wala rin naman po nang bago sa aking mga routine sa bahay lang ako. Hinahatid ko lang sa tricycle ang aking anak. Mamayang hapon pa naman ako yung magsusundo at kinaganda niya at independent na nga ang aking kuya. Ito na pala yung oras na kami ay maggagayak na at okay lang naman, di naman kami masyado nagmamadali. Tinime-lapse ko lang. Malapit lang naman ang school dito sa amin kaya yun ang kinagandahan. Maya-maya dumating na 11:30, ayan, lalabas na kami. Ihahatid ko lang si Kuya Yong sa tricycle at iaantay ko siya hanggang umalis.
Di ba sa kabilang kalas, sa kabilang aninak eh.
Bilib na talaga ako dito sa aking firstborn at napaka-independent na mga mi. Pagpasensya niyo na yung aking kuha at talagang gumagalaw ang aking video. Mamayang 5:30 tayo ay magsusundo. So ayan, pagdating ko sa bahay, magpahinga muna tayo. O siya, yun lang po muna. Maraming salamat. Salamat sa pagsama. God bless at magpakabait po.